Okay, good morning mga idol, mga ka-idol. Ito na naman tayo sa bukid mga ka-idol. Maraming good morning po sa inyo. Kuha tayo ng kamuting talbos. Talbos ng kamuti mga idol. Para maibenta mamaya. <clears throat> Pa-subscribe na lang po na sa YouTube channel ko. Ah, Boy Bakus Vlog. Yung may awa lang po. Pati na rin po sa TikTok ko po. Orlan Bagulaya po. Paki-share na lang po at paki-follow lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dito tayo ngayon sa ano, malapit sa sementeryo. Ayan po. Medyo malayo-layo pa yung ano ko, yung bukid ko mga idol, andun pa. Kaya po yung may, may, yung may awa lang po, pa-subscribe na lang po sa channel YouTube ko, Boy Bakus Vlog. Follow na lang po at share. Paki-share po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless. Shout out for watching sa mga nanonood dyan, sa mga followers ko mga idol. Ayan, dito tayo. Ito kasi yung daanan ng papuntang bukid namin, yung taniman ng mga gulay namin. Ayan. Ito yung daanan mga ka-idol. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po.